Hello guys, good morning. Ito, update ko na kayo ngayon sa mais ko. Ayan o. Bale, isang buwan na yan sa ano, sa Sabado. fourteen, fourteen. Isang buwan na yan. Yan. Yan na ngayon yan. Ka-spray ko lang yung isang araw. Ayun ang linabasan ng mga na-spray ko. Hmm. Yan guys. Kita nyo guys. Oh. Yan ang mais ko ngayon. <clears throat> Magandang araw sa inyo guys. Ina-update ko lang kayo sa mga activities ko dito. Hmm. Yan. Yan guys. Hmm. <clears throat> Yan guys. Ang mais ko. <clears throat> Yan. Hmm. Oh, yan. Yan guys. Oh. Medyo naano yung damo na oh. Malinis na malinis kasi na-sprayan ko na maayos eh. Hmm. <clears throat> Ayan guys oh. Thank you guys. Please subscribe my YouTube channel. At maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking mga video. At sana huwag kayo magsawa na mag manood at paki like and share na rin. At pakipindot na ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Guys, thank you guys. <clears throat> Ingat kayong lahat. <clears throat> At uh, hanggang sa susunod na video na lang uli. Medyo ano lang to. Bale, bale, pinasyalan ko lang, tinignan ko lang yung mais ko. Okay guys. Bye bye. Ingat kayong lahat.